Nanguna si Miss Universe Philippines Nueva Ecija Maica Cabiling Martinez sa Miss Bingo Plus Online Challenge nitong May fifteen, twenty twenty-four. Sa kauna-unahang pagkakataon, nanguna ang Nueva Ecija sa ginanap na Miss Bingo Plus Online Voting Challenge na sinimula nitong May one hanggang May fourteen, twenty twenty-four. Natalo ng Miss Universe Philippines Nueva Ecija ang limampu't dalawang kandidatang kalahok sa nasabing kompetisyon. Matatandaang nanawagan si Miss Maica Martinez ng bayanihan sa Bingo Plus online voting sa mga Novo Ecijano nitong May ten, twenty twenty-four. Tumugon sa panawagan ang mga mamamayan at supporter ng Miss Universe Philippines Nueva Ecija kaya nakuha ni Martinez ang unang pwesto. Ayon kay Mario Martinez, ama ni Miss Universe Philippines Nueva Ecija, sa pangunguna ng kanyang anak na ginanap na Bingo Plus Online Voting Challenge ay sigurado na si Maica na pasok sa top twenty ng Miss Universe Philippines na gaganapin sa May twenty-two, twenty twenty-four. Laking pasalamat ni Maica sa mga nagtitiwala at patuloy na sumusuporta sa kanya. Naniniwala si Maica na sa pamamagitan ng pagkakaisa at bayanihan ng bawat Novo Ecijano, makakamit niya ang tagumpay na hindi lamang para sa kanyang sarili, kung hindi higit sa lahat para sa kanyang minamahal na lalawigang Nueva Ecija. Positibo rin ang pananaw ng mga taga Nueva Ecija na kakayaning mamayagpag at manguna ni Miss Maica sa Miss Universe Philippines. Muling nanawagan si Maica na patuloy na manalangin, magkaisa at suportahan ang kanyang journey sa nasabing kompetisyon upang makapaghatid pa ng karangalan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Candy Gonzalez nag-uulat para sa D W N E Teleradyong inyong kakampi.